Look. Daming mga mangga na hindi ko maabot, na mga nangalaglag na lang. Pero, itatry kong gumawa. Bagong hulog lang itong mga to. Aww, sayang ah. Ito, nalaglag lang to kagabi. Ang lalaki pa naman. Well, hindi na natin makakain tong mga to. Pero, syempre, hindi to sayang. Ito parang pwede pa. Oh. <laughs> Pero hindi na natin kakainin. <laughs> Baka may nakapasok ng insekto eh. <laughs> Ayan. So, hindi naman po ito sayang kasi gagamitin, ang bigat, mga ilang kilo, ilang kilo kaya to. Ayan. So, yung ginagawa ko dito sa mga fruit na nalalaglag dahil nga hindi ko sila, diba? Dahil hindi ko nga sila nakukuha or nasusungkit. Well, one of the problems is maliit talaga yung panungkit ko. Hindi niya abot yung mga matataas. So, ayan. Basically, hindi naman siya sayang. Kasi, chararan! Meron naman tayong lagayan ng ating organic fertilizer. So, dapat walang sayang dito sa ano, sa farm. Ito yung sinasabi ko na hindi siya maamoy. Yan, diba? Usually, pag ganito na yung color niya, tapos nangangamoy na siyang poop ng kalabaw. Pero ito, amoy siyang matamis-tamis. Mag-a-add pa tayo ng malunggay dito for nitrogen para dun sa mga pechay natin. So, ito yung ginawa nating fertilizer nung nakaraan. And, idadagdag lang natin yung mga nangalaglag na mangga. Back to earth. Yan. <laughs> Ay, shucks. Ayun. So, pwede nyo naman pong i-cut. Pero sa akin kasi masyadong madami yung mga fruits. Gagawa pa ako ng isa pang drum ng fertilizer. Kasi dumadami na yung halaman ko dito. And yan, tinatakpan ko lang kasi para hindi pasukin ng langaw. Tapos mag-a-add pa ako ng ano, leaf mold, yung lupa. And hindi naman siya mabaho, so hindi na muna ako mag-a-add ng molasses. Siguro mga after one month, pag naubos ko na yung water nito, then pwede na akong mag-add pa ng molasses for the next batch. Pero so far, ayan, ginagamit ko siya Halos araw-araw na dito sa garden ko kasi yung iba kong mga garden, uh, medyo na, uh, I mean yung mga tanim ko, yung iba namumulaklak na. And yung iba naman, so nitrogen yung kailangan nila, like, like yung pechay. So kailangan niya ng mas maraming nitrogen para dun sa kanyang mga leaves. So ayun, magdadagdag tayo ng malunggay din. Na kukunin lang din natin dito sa ating garden. Kasi nga, nagtanim din tayo. So basically, hindi na ako lalayo. Kasi meron pa kaming puno ng malunggay na mataas. So ito, dahil mabilis lang naman tumubo yung malunggay, maglalagay tayo dun sa ating drum for additional na nitrogen para sa ating mga halaman. So ito lang po yung ginagamit kong fertilizer. Wala na akong ibang gamit. Kasi nga gusto ko nga po, gusto namin is natural lang or organic. Ayan, so pwede na kayo ulit mag-add ng malunggay doon sa ating ginawang, ayan lang, halo-halo lang na parang, tapos hintayin lang, tapos gagamitin lang natin siya. So sabi ko nga, isang part nito, and then ten parts ng water if you're gonna use it like every day. Pero wala namang na-over talaga kahit ginagamit ko siya araw-araw. Kasi nga, organic lang din siya. Yon. So, basically, walang sayang. Pati nga mga kitchen scraps ko, eh, dito ko rin nilalagay. And promise, hindi talaga siya mabaho. Unlike yung dati kong ginawa na pagka-open ko pa lang, <laughs> sobrang sangsang na ng amoy. So, ayan. Sobrang easy lang. And gagawa pa ako ng isa pang drum ng aking liquid fertilizer. Dahil marami pa akong tanim na mais doon sa kabilang area. And then magkakaroon pa ako ng talong, ng, uh, additional na sili, at saka yung kamatis. So ayan. Ganyan lang po siya kadaling gawin. And yun nga, yung molasses talaga, yun talaga yung sikreto para hindi po siya bumaho. So itry nyo na rin po. Thank you for watching!